Morning mga tropa. Kain muna kami. Kain tayo. Pares, mami. Oras pa lang, nasa siguro nasa 4:30 pa lang. Kain muna tayo. Good morning mga tropa. So dito na tayo sa spot. Halang breakwater ay mga kasama natin, oh. Nasa ano kaya yata kami? Nasa 20 mahigit. Yan, mga kasama namin. Nandito na kami sa Halang. So maaga pa. Yan oh, kalma ng dagat. Low, high tide. Sana mamaya makadali tayo, magandang kagatan. Nakaraang linggo walang kagat talaga, walang strike. Tulo. So maya maya balikan ko kayo kapag magkakas na tayo. So ito yung ating gamit ulit, yung ating medium light na setup, KastKing Brutus, 10 pounds line, medium light na rod. So tara, tara guys, maya maya. So yun mga tropa, lumipat kami ng pwesto. Kalawang yung tubig doon sa may pinuntahan namin. Pupunta kami sa may kabilang dulo. Tapos yung mga kasama namin umalis na. Nag-boat casting. So ang mga natira na lang dito, siguro nasa 10 na lang kami dito natitira. So try naman natin doon sa dulo. Lagi, pag pumipwesto tayo, lagi tayo dito sa may parola na to eh. Sa may malapit sa Baseco. Try naman namin doon sa may dulo. Mga tropa, nakikita nyo ba yung mga ibon? You know, may kinakain sila. Try natin mag-cast doon. Baka makadali tayo ng isda. Try lang natin. Baka may madali tayo.
Yan mga tropa, oh. Daming alamang.
Sarap pre.
Dami.
Lansa.
Yan.
Tangina, wala akong suka eh.
Malansa talaga yan, malansuka pa eh. Dami oh.
Ha? Bitaw, bitaw.
Dito lang nakuha sa may halang. Yan sa may gilid.
Sarap pre.
Yan oh. Dito nakuha ng tropa namin oh.
Saba.
Dami.
Sarap. <laughs>
Yan mga tropa. Nangunguha ng alamang. Oh, parang hindi ka mahirapan. Yan sa harapan mo lang pala oh.
Torta, torta.
Pantorta. Tapos nahulog no. Ba mo pre? Maya, maya. Yun, ayos na. Ang dami. Yan, magaan na yan. Dami guys. Yan mga tropa, oh, ang daming alamang oh.
Ito ang pinakaulo niya.
Dami. Parang 1 kilo to ah. Tara na, uwi tayo.
Oh yan.
<laughs>
Yan, pang cooler mo na yan, pre.
Naiwan sa cooler eh. Balik tayo doon. Anong babaw dito? Pre, live bait oh.
Uy, pwede yan ah.
Banak. Tangina gagi.
Sariwa pa yan ah.
Mamahaling maliit.
Oo, sariwa pa yan.
<laughs> Mamahaling maliit.
Laman pa rin yan, pre. Mamamatay na lang din yan eh. Kuhanin mo na.
Patay na eh. Mamahali na maliit. Eh, ila-live bait ko mamaya. Mamahali, may balahibo eh. Oh.
Eh.
Yan oh.
Ay, mamahali nga.
Ang liit, grabe naman yan. Kubagat pa yan.
Mamahali ba to?
Oh, mamahali yan. Eh. Yung bunganga niya oh.
Oo nga. Parang dilig eh, no?
Yan mo yung balbas. Yan oh. Yan ang oh.
Ay, oo. Oo.
Yan yung ano niyan. Sige, manguha na kayo dyan. Akin na to. <laughs> Balik na tayo doon. Naglalandi lang tayo dito eh. Ang babaw ng tubig.
Wala tayo. Mababaw ang tubig dito, pre. Doon tayo.
Mayin mo na. Yan sa gilid mo.
Pre, masakit to.
Hindi, ano yan.
Kinakain ba yan?
Oh, mga bilog.
Oo, pre. Sarap yan.
Mga bilog yan. Kinakain yan. Yan dami oh.
Yun.
Parang ano to ah, tawag doon? Yung
Kumpul eh, no?
Tinatawag namin dyan, puyo.
sa amin talangka to eh.
Masakit yan, pre, pag nakasipit.
Sakit nga, may timing ano ito eh. Ah.
Tara, balik tayo.
Grabe, ang dami nila, pre, oh.
Siksikan.
Ay, ito pa, ang lalaki, pre.
Ay, tusok sa likod yun. Yun yung nakakalason.
Hayaan mo, sama-sama naman <laughs> tayo.
Damay-damay naman, eh. Hindi, pero, pre,
Kasama naman natin si Teo sa langit.
ayun, oh. Putik, bali, pre.
Ito.
Di ba, Teo, walang iwanan?
Kuhanin mo, pre. Lagay mo.
Ano?
Yun lang oh.
Parang yung demon crab, pre, no?
Oh, may tusok-tusok sa likod yun.
Poisonous yun.
Patay ka dun.
Wala naman siguro nandito sa atin.
Meron.
May madami. Dito sa Pilipinas yung...
Madami.
Aray!
<laughs>
<laughs> Ay, pre, bilisan mo, lagat na!
Nangagat ang puta.
Sanay ka pala.
Hindi, hawak ko na eh. Biglang pumisig eh.
Ano? Matakagat ka lang yan, tang ina.
Ano yan? Yan yung matalas. Yung kulay itim ang ano.
Malayo pa naman tayo sa ospital. <laughs> Wala tayong ano dito, sementeryo. So mabubulo ka.
Ito malaki oh. Ang sarap, sarap nito oh.
Aasinin ka na lang namin. <laughs>
Sarap nito. Pag isang kain mo, bula-bula ah. <laughs> Ikaw muna, tikitim ito ah.
Tara, luto na tayo.
Doon, balik muna tayo doon.
Putang ina.
Mababaw dito.
Sabi dito, zero tayo dito.
Ano ba tinira mo, putang ina, pumasok sa utang. Pupunta-punta tayo dito, layo-layo nito.
Yun ang mga nagaya.
Tara, balik tayo doon.
Yo.
Mababaw dito.
Pasensya ka natin, may tama na yung ano mo.
Boundary na. Sa ina, naiwan ko pa yung aking fishnet doon.
May yelo ka ba dyan, pre?
Wala pre.
Hindi, lumalaro kanina eh. Meron.
Di, meron.
Meron pa, okay, nasa malayo. Yan oh. Oh, meron laman. Anong isda yan? Bakoko. Oh, panalok pre, panalok. Hu hu hu. Daan pre. Okay, saan?
Pero, ito na, ito.
Dito tayo sa baba.
Ayan, ang laki.
Sa baba. Gago, mamali.
Mamali.
Dito lang pre oh. Okay, maluwag ba yung drag mo? Maluwag? Yan, ayos lang yan, ayos lang yan.
Kita ng ano,
Ganito pre, lapit mo.
Maya, maya, maya.
huwag mo hawakan ng line. Huwag mo yung line, huwag mo yung line.
Aba, paangatin mo, paangatin mo. Ang laki, gagi.
Laki, ulo pre.
Okay, maya. Palapitin mo dito. Okay, kidkid mo, kidkid mo. Layo eh.
Guys,
Hawak mo na, pre, hawak mo na.
pre. Putok na. Pre, sa pre, yan.
Yan.
Yun!
Woo!
Nice one.
Laki.
Laki.
Pamali guys!
Naka-video ka, pre.
Oo.
Guys, pamali.
Teka lang, baba muna.
Sana all.
Sana all guys!
Woo!
Nagulat ako biglang in-strike ah.
Laki.
Kanya na!
Gagi, ba't bukulan nyo na yan? Ayos. Yung mga tropa oh. Inihaw namin yung alimango na nahuli namin sa gilid. Tikman natin lasa. Ang natin kung anong lasa nito. Pula na. Kulay orange no. Bango. Bro. Inihaw ko lang. Sarap. Wala pang kagat guys. Kaya trip-trip muna tayo.
Sarap.
Pre! Yung lighter. Wagi, wala tayong printing.
Bus na.
Pumutok yung ano? Yung uling?
Siguro may ano yun. May bato sa ilalim.
May dinamita.
Sarap.
Na, kahit asuhos na lang sana eh.
You know, may gata oh. Tama na, huwag mo nang haluin. Okay na yan. Pantay mo lang. Cooking vlog.
Uy, putang ina. Ina mo.
Buti nakasalag ako mo. Cooking vlog. Tama na, ganda yung latik-latik yan. Yung iga. Paigahin natin.
Sarap ng ganyan, ano?
Ang laki ng laman yan.
Kailangan niya ba marunong ka mag-free diving? Mag-hold ng hindi mo.
Kaya tayo wala tayo may content dito.
Maliliit lang. Tara, pasunda tayo. Ay mga tropa. Lilipat natin yung nakuha natin mga alamang dito. Lipat natin dito para si dami nito. Lubog natin ito. Dami. Uwi natin to, tapos tutortahin natin para may pagkain tayo mamaya. Kung wala man tayong huli, meron tayong uwi. Ayan. Maya na lang guys pag may kagatan.
1 hour later.
So yung mga tropa, nasa bahay na tayo. Ayun o. Yung sinalok nating alamang. Ayan. Ginawa nating tortang alamang. Ayan o. Niluto na natin para may mapakinabangan naman tayo kasi wala tayong nahuli dun sa halang. Ayan. Ayan, yung sinalok natin kanina. Kasama na natin sina Jimboy at Teo sa pagsalok. Ayan. Para may pang-ulam tayo kahit wala tayong ulam na isda. Ayan. Ayos din, madami din eh. Ayan oh, ang dami oh. Ayan, kulay brown. Sarap, ganda ng kulay. So next week, ang content natin fishing pa din. Pero uwi ako ng Mindoro. Baka doon tayo makadali ng maraming isda. So ayan oh. Luto na. So kung hindi ka pa subscribe sa akin channel, click mo na yung subscribe button dyan sa may gilid at click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga videos na aking upload. So hanggang doon lang mga tropa. Kita-kits sa susunod na adventure. Bye bye.